Ayun nga, baha na baha.
Sa bahay po namin mismo po.
Bahay ninyo ito. So may bakod kasi
Ayan po, yan. Opo, yan po yung Hamana subdivision po.
Naku po, pumapasok na.
yung nakabakod pero pumasok na sa bahay ninyo.
Yes. Yes po, kasi wala pong lalabasan yung tubig.
Pumasok na sa kabayan.
So binakod na yung buong subdivision property.
Yes po, na walang drainage po.
Engineer, baka naman maging dahilan pa ito para maghain ng ombudsman complaint dahil sa hindi natin nagagawa yung dapat.
<laughs> May mawala po. Yes, no.
Eh, gawin na muna natin yung kung ano yung makakaya natin.
Oh.
Di ba?
Opo, uh, actually po talagang tinututukan po natin yan.
Oo.
Inano din po natin yung, yung developer kasi nga po nung nag-ano ng tagulan, kaya nagkakaroon po ng delay lang yung ano nila siguro, yung project nila.
Yes. Okay.
Samahan na lang po ng reporter po namin ah, para ma-check din po natin at kung may maitutulong po para po dito po sa baha na ito.
Yes. Mm-mm.
Kasi kawawa po, engineer, yung mga tao po dyan. Yun lang po yung sana inaalala din po natin.
Yes po.
Okay, so ngayon nandito na tayo sa Santo Rosario, dito sa Pampanga. Ah, ngayon kung makikita natin, medyo may kaunting baha pa. Pero nung mga nakaraang araw, ma'am, kumusta ba ang baha dito?
Sobrang malalim po, ma'am. Hanggang dito po yung tubig dyan. Tapos sobrang dumi po yung tubig. Maraming kiti-kiti po. Tsaka lamok po. Tsaka apektado po yung mga bahay namin.
Marami pa tayong mga kasamang kapitbahay niyo, ma'am, no, or taga dito. So si ma'am, kausapin din natin. Ma'am, kumusta na po, ma'am? Actually, medyo may kaunting tubig pa. Pero nung bago ba makarating sa studio, ma'am, puno ba ito?
Ay opo, malalim po siya. Actually po, kaya lang yan ano, medyo humupa kasi pinasipsip po nila kahapon na nanggaling doon si May. Medyo natakot na yata sila, ayun ginawa nila yung ano, makakaya nila siguro para pagdating niyo, wala na yung baha, oo.
Balikan natin tong sinasabi ninyong ginagawa na subdivision dito sa kabilang part. Gano'n na ba katagal tong Hamana dito, ma'am?
Halos magto two years na po, no?
Mm, more than a year.
More than na po.
Two years. Okay. Pero nung before itayo ito or bago mag-decide na magkakaroon ng subdivision, binabaha po ba kayo dito?
Ay hindi po, hindi.
Hindi man po, ma'am. Hindi po.
Dire-diretso yung tubig diyan.
Tubig.
Isipin mo yung pader nila mula from there, oh, halos one kilometer na pader. Iyan ang harangan mo yung tubig. Eh, talagang magpopondo sa...
Dito lahat ang bagsak.
Oo. Dati kasi, di ba mga magsasaka yan, sunod-sunod. Ang tubig, dire-diretso.
Dire-diretso.
Mula nga nung nabakuran nilang konkreto yan, ayan na yung nangyari.
Wala nang labasan yung tubig.
Dahil naharang ng bakod na namatay na yung drainage. Kaya pagka umulan, Lahat ng tubig naambak dito.
Nailapit nyo na ba ito before sa barangay or sa kay mayor?
Wala pang bakod dyan, nung uumpisahan pa lang nila, nagreklamo na kami. Nagkaroon kami ng meeting sa barangay hall dito sa Santo Rosario, kasama yung mga barangay officials namin at saka yung taga-Hamana, manager yata ng Hamana yon. So ang sabi pa sa amin, in example pa yung, kung ako, sabi niya, nakabili tayo, magkatabi tayo yung lote. Pag binakuran ko ang lote ko, sabi niya, wala na akong pakialam sa tubig mo kung saan, kung saan pupunta.
Katabi mo, anak.
Yun ang sinagot sa amin. Ekta-ektarya itong binakuran nila eh. Tingnan nyo naman ang pader nila eh, oh.
Ito po yung nangyari sa bahay namin po. Pumasok na dito sa loob.
Mm-mm.
Yan po.
At kung mapapansin natin, ito na mismo yung wall. Tama, ma'am? Ano ba ito dati, ma'am? Open area lang yan.
Open po yan. Ano po yan? Mga taniman po ng mga palay, mais, ganun po.
So, nung naglagay ng ganyan, talagang kayo pala yung pinakamalapit na talaga sa wall.
Yes po. Yan po. Kaya po kami yung sobrang baha.
Tapos, buti hindi naglagay ng tubo dito sa part mo, te.
Di bali, meron po yan. Tinanggal lang po namin. Pinagpupukpok.
Dati merong tumatagas dyan, ma'am.
Yes po. Meron po.
So, titingnan natin, ma'am, kung ano pa yung mga pwedeng i-action pa na gawin ng mga engineering natin dito, especially ni Mayor.
Dati po, nakasara yan, ma'am. Ngayon, oo, ito, maraming ano yan, yung yero. Ngayon, nung dumating si Mayora kahapon, binuksan po nila.
So, nung binuksan yan, ma'am, kumbaga nahigop na yung tubig.
Yung dito po, oo. Kung baga, nag-ano lang sila na palabasin doon yung tubig.
Pero ito pa lang ang binubuksan nila, ma'am.
Opo, yan po.
Kasi dapat, prior sa paggawa, eh meron na dapat itong drainage.
Drainage, opo.
Tama po, ma'am? Para hindi rin affected yung mga residente dito na may-ari rin ng lupa. Tama po, ma'am?
Opo. Inuna kasi nila yung bakod, wala namang drainage na ginawa. Kaya yun ang nangyari dito. Kaya bumabaha dito po.
Kasama natin si Kapitan, kagawad natin dito sa barangay. Kap, unahin muna natin no, na idulog na rin sa inyo itong problema na ito. At ano po ang hinaing nyo at reaction nyo rin po dito, sir, lalo na ngayon nakarating na po sa programa ni Senator Raffy.
Noong una po, uh, lumapit nga po sa amin yung mga kabarangay namin. Tapos, napunta rin po kami sa engineering office sa Magalang para aksyonan. Actually, yung ginagawa dito, ginagawang paraan, kaya lang inabutan talagang tagulan, madam, kaya kada tagulan lumulubog.
Pero sa tingin nyo ba tama or masyadong maliit itong drainage na ginagawa nila or meron bang nagawa?
Actually, temporary pa lang, madam.
So meron pang sinasabi dito si ma'am, no, na eto daw po, itong wall na ito, actually sobrang haba po nito, no. Uh, may tubo, ito, makita natin yung tubo.
So yan ma'am, ah, dito, yung tubig mula doon sa kanila dito bumababa.
Sinabi ko rin kay engineer yun. Sinabi ko kay engineer ang Hamana.
Ano po ang sabi ng engineer doon?
Hindi nila alam. Eh, kaya sabi ko,
Kasi sila ang gumawa niya tapos hindi nila alam.
oo, tinanong ko nga sa kanila kanina, bakit may tubo yon? Sabi niya, ah, meron ba kanya? Oo.
Parang uh, nagbubulag-bulagan na ating engineer dito sa...
Maaari, maaari. Kasi matagal na namin nilalapit yan. Ilang, ilang S B na yung nagpunta dito.
Yun pong tubo ng bakod ng Hamana, siguro tig six inches yun. Eh ba nakaabang, nakaano dun sa bakod, nakatutok dito. Kung bilangin natin, siguro yung pagitan, iilan lang. Common sense na lang, kahit nakatambak yung lupa doon, syempre yung tubig, lalabas doon sa tubo na yon, papunta dito sa lupa.
Yung paliwanag ko lang po, unahin ko yung sinasabi nila. Ito sa every time kasi na mayroong slope protection or parang riprap kasi yan eh. So taas ng riprap, yun yung fence. So yung fence, ang purpose nun for security. And then yung riprap po, ang purpose naman yung slope protection para yung yung backfilling sa taas hindi mag-erode. So parang protection siya. And then yung pipe po na sinasabi nyo, ah, hindi naman po yun talagang actually drainage. Parang ano lang siya, para mag ano lang, moisture lang naman yun eh, yung vapor. Ang talagang magki-carry ng, ng water going out would be yung dalawang inlet na nakaabang namin. So yung major doon at saka yung isa dito. Dito nagpa-function. Yung doon, uh, in progress pa po kami. Pero kung makikita po natin sa loob, ongoing po yon. Kailangan ayusin muna namin yung downstream eh. Habang ginagawa namin yung permanent pipe palabas, nag-provide kami ng temporary.
Okay, so ngayon nandito na tayo sa mismong Hamana kung saan kasama natin ngayon ang ating butihing mayor para bigyan tayo ng aksyon na gagawin natin. So ma'am, unahin natin paano ba ang agaran natin gagawin?
Ibubuksan natin yung isang drainage nila. Parallel drainage yung um, uh, gagamitin nila dapat, no? Pero yung natapos lang nila bago magtag-ulan, yung isa. So sarado yung isa niyan. Talagang magkaka-bottleneck sila doon. Uh, yung tubig mag-iipon talaga. So pumunta ako dito kahapon, nakita ko naman talaga nalubog yung anim na mga bahay, no? So kinausap natin yung engineer nila, pati si Gov, kinausap din yung engineer nila kung ano yung possible na gagawin para lang um, maalis na yung tubig baha doon. No? So ngayon, binigyan namin sila ng hanggang ngayon lang para mabuksan nila yung second na drainage which they will be doing now, na bubuksan nila. Sabi naman nila, pag ginawa nila yon, maalis na, maalis na.
Um, Mayor, no, at least ngayon, binigyan nila ng agarang aksyon no, with your help.
Oo. Siguro kung hindi tayo umabot dito, um, hindi ganun kabilis yung action nila. Nag-usap kami kahapon, ang plano kasi namin ganito, ganun. So kung plano yan, kailan? Sabi namin. So it was only uh, yesterday na nag-decide talaga sila na within the day. Humingi sila ng hanggang hapon. Kaya yung last hour ng <laughs> ano, doon natin sila punta. Siguro ready na sila ngayon. Gusto nila na Um, i-document natin yung pagbubukas nun and how the water will flow from yung may, may matubig na portion.
Ito pong ngayon papakita namin kung ano po yung concrete plan for Hamana Home. So mamaya po papakita namin kung ano yung solutions talaga namin doon.
Permanent.
Permanent. Ito talaga ay based doon sa plan nung in-execute namin yung development dito. And at the same time, we have an additional measure na ginagawa. Ma- mamaya makikita nyo rin kasi nga to address yung immediate concerns kasi alam nyo naman po ay kami naman po talaga ay gusto namin maging maganda ang relasyon sa aming mga kapitbahay. Ito po, um, pwede nating makita kung ano yung mga measures na ginagawa namin. So, yung nanggagaling po doon, tuloy-tuloy po yan hanggang doon sa nakikita nyo. So, yan po ay kaya nakikita nyo may ganyan dahil permanent po yan. Mamaya ipapakita rin namin sa inyo yung additional measure na ginawa namin based doon sa pinapag-usapan kahapon.
So ito permanent ito. Nakakatulong din ito, di ba? So nasaan nanggagaling ang tubig nito? Sa farm lot.
Yes, tama Mayora.
So kung mauubos ang tubig doon, hindi rin maganda.
Hindi rin po maganda kasi yan ay farm. So, well, naka-level lang po kasi yan
Hindi totally po, hindi po yan galing sa
Level lang yan.
plano namin. So, hindi naman talaga siya pwedeng ilaliman pa yan. So, it's, it's according to the plans. May mga...
Pero hanggat wala itong mga permanent drainage ninyo, kailangan mag-commit kayo na itong mga bubuksan nating temporary, eh hindi masasara yan.
Definitely yes, Mayora. Definitely yes. So, ito po makikita nyo, kasi ito ay ginawa na yung measure ngayon para ma-address yung concern. Ito po kasi nanggagaling talaga yung galing doon. So, papakita po natin sa inyo kung paano mag-flow yung tubig.
Sa bahay. Actually, ano yan po, temporary lang measure ito. Meron silang mas malaking uh, mga ano, box culvert na i, i ano dyan. Permanent na yon, yun ang permanent nila.
So, kaya ganun siguro nangyayari na mapapansin nyo, baka akala nyo may tubig na nanggagaling sa amin. Pero yung purpose po ng mga tubo na yun ay hindi para sa tubig. Yan po ay para lang doon protection lang, di ba? Kasi, di ba kahit tayo po nagpara-develop, may mga riprap po yan, nilalagyan po ng mga tubo, di ba? So, alam nyo po yun, nakagawad. So, alam natin yan na mayroon talagang, may purpose po yun eh. Pero, siguro po better pag may na-observe kayong ganun, video nyo po para ma- ma-verify natin na totoo talaga may lumalabas na tubig from our project.
So committed kayo na hindi nalulubog doon.
Well, based on this, uh, Mayora, just temporary, uh, I hope and I pray na hindi na talaga siya lulubog doon.
This is just temporary. Pero once there will be, you will be ready to do actions again.
Definitely.
Oh, yun.
Thank you, sir, sa inyo pong cooperation. And finally, hopefully, ay magtuloy-tuloy na po ito at magkaroon tayo ng permanent nga na drainage. So, ma'am, anong nararamdaman niyo, ma'am, kayo ngayon?
Ma'am Mayora po, maraming dakal pong dakal na salamat kay pong Action niyo po. Dakal pong dakal salamat po. Thank you very much. Sir, dakal po sal- maraka, maraming salamat po, Sir Engineer.
Ah, wala pong problema, wala pong problema. Basta si ma'am, nakakausap ko to lagi.
Maraming salamat po.
<laughs>
Sana magtuloy-tuloy na po ito. Wala nang atrasan yung mga ginawa <laughs> yung drainage.
Ako nang magbantay Karela.
Thank you so much po. Same with the governor na nakipag-coordinate sa inyo, Mayor.
Yes.
Tuloy-tuloy namin itong monitor, ma'am, no, uh, Mayor, hanggang sa magkaroon ng permanent drainage.
Yes.
And hopefully, gumanda na rin yung panahon. At kung umulan man, doon natin matetest kung maganda na talaga, Mayor.
Ma- oo. Oo, oo.
So, do you have any last message, ma'am, sa mga residente natin? And of course, sa lahat na umaasa na matuloy-tuloy pong mamonitor ito.
Oo. Thank you muna sa programa <laughs> ninyo, no? Dahil naging aware kami dito sa problema nila. And thank you rin sa Hamana. Ano sila ng solusyon nila. At uh, sa mga residente, wag na silang mag-alala kasi na- now that I know the problem, we will be on top of it.
Thank you so much din po, Mayor.
So again, Mayor, thank you so much po on behalf of Senator Raffy Tulfo. Thank you po sa lahat ng team nyo na full force today and dun po sa action nyo yesterday. And kay Sir na rin na nandito ngayon na representative from Hamana na sana, Sir, no, matulungan din natin yung residente at with the help, of course, ng ating butihing Mayor. Thank you so much, Mayor.
Thank you, thank you, Joy. Thank
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy po, sa pagtulong sa amin at sa agad na pag-aksyon po ng aming problema. Maraming maraming salamat po.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa inyo sa hagarang action na ano, ginawa niyo po. Sana po magtuloy-tuloy na po ito at sana po hindi na po hindi na po sana bumaha dito sa amin po. Maraming maraming salamat po. Thank you very much po.
Thank you very much po, Idol Raffy, sa agarang pag-aksyon dito po sa problema namin. Kahit po maliit na, lang ta- maliit na tao lang kami, pinakinggan niyo po kami.
Pinakinggan niyo.
Maraming maraming salamat po.